Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, kukunin natin ang kainaman ng nanay ng mga mananampalataya na si Khadija radallahu anha. Si Khadija radallahu anha ang pinakaunang asawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Pinakasalan niya ito na hindi na siya nagdagdag ng asawa dahil kumpleto na sa kanya yung katangian. Siya ay maganda, mananampalataya, mayaman at malaking pamilya. Si Khadija radallahu anha ang tunay na nagtanggol, isa sa mga babaeng nagtanggol sa propeta sallallahu alaihi wasallam, nagpakalma sa kanya sa mga pagsubok na dumating sa kanya, at tumulong sa kanyang da'wa at gumastos ng kanyang pera sa larangan ng da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Hindi niya iniwanan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman, nung isang araw na may daladalang pagkain si Aisha, si Khadija radallahu anha na may ulam, pagkain at inumin, sabi ni Jibril alayhi salam, dumating si Jibril alayhi salam sa propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, si Khadija radallahu anha, sabi niya, ay darating sa iyo na may dalang pagkain at pakisabi sa kanya na iparating mo sa kanya ang pagbati ng Allah sa kanya at ang pagbati ko sa kanya, at binabalitaan siya ng Allah ng bahay sa paraiso. Subhanallah, sa mundo pa lang ha, si Khadija radallahu anha ay binalitaan na po ng Allah subhanahu wa ta'ala ng paraiso. So sabi ng propeta rin sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, afdalu nisai ahlil jannati, ang pinakamainam na babae ng paraiso, sabi niya, ay si Khadija bintu Khuwailid at saka si Fatima bintu Muhammadin na anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at si Asia bintu Muzahim na asawa ni Fir'aun, at si Maryam ibnatu Imran. So ito yung mga may inam na babae na binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At ganoon din sa ibang hadith na naisalaysay ni Ali bin Abi Talib, kanyang sinabi, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, khairu nisaiha Maryam wa khairu nisaiha Khadija. So ang tinutukoy dito, pinakamainam na babae sa panahon ni Maryam ay si Maryam, at ang pinakamainam na babae sa panahon ni Khadija ay si Khadija radiyallahu anha. Ngayon, namatay na ang tito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, lalong tumindi ang pagsubok ng Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil nilalagyan na ng mga Quraysh ng bituka ng kambing na patay ang kanyang liig bago siya bumangon, hanggang sa sinasakal na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Matinding mga pagsubok ang dumating sa Propeta sallallahu alaihi wasallam nung namatay na ang kanyang tito kasi wala na po yung tagapagtanggol niya. Hanggang sa si Fatima radiyallahu anha ay nalungkot dahil nga nahihirapan ng kanyang tatay. Nakikita niya kung ano yung ginagawa sa kanya ng mga Quraysh. Halos umiyak na si Fatima radiyallahu anha. Hanggat sa idinua ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Allahumma alayka bi Abi Jahl bin Hisham. Wala nang, ang propeta nagdua na siya, laban na sa kanila.
wa Utba bin Rabi'a, wa Shayba bin Rabi'a, wal Walid bin Uqba, wa Umayyah bin Khalaf, wa Uqba bin Abi Mu'ayt. Sabi nga ni Abdullah bin Mas'ud, "Fawalladhi ba'atha Muhammadan bil haqqi laqad ra'aytu alladhina samma sar'a yawm Badrin." Sabi ni Abdullah bin Mas'ud, sumpa man sa Allah, lahat ng pinangalanan ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa dua niya na yun ay namatay lahat yun sa Uhud, sa labanan. So tinugon ng Allah ang dua ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ang propeta sallallahu alaihi wasallam, ganun pa man, hindi pa rin siya nagdua na mapunta lahat sa, kumbaga magpadala ang Allah ng parusa sa kaum niya. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, igabayan niyo po ang mga tao ko dahil wala silang alam. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam nagsabar sa kanila, hindi siya nagdua na dumating sa kanilang parusa katulad na dumating kay Nuh alayhi salam, nagkaroon ng baha. Sa panahon ni Lut alayhi salam, ganun din sa panahon ni Saleh. Pero kay propeta sallallahu alaihi wasallam siya ay nagsabar. Hanggat sa ang propeta sallallahu alaihi wasallam, nung malaman niya na wala nang tatanggap sa kanyang da'wa, so pumunta na siya sa Taif. Pumunta na sa Taif at dinawa niya dito ang kanyang Thaqif kasi sa side ng kanyang nanay sa gatas na si Halima Sa'diya, dito po sila sa taga-Taif talaga yon. Pagdating niya sa Taif, naglakbay siya doon, napakalayo po ng Taif, mula Makkah to Taif, naglakad siya kasama niya ang kanyang alipin na si Zaid bin Haritha. At dito kinausap niya yung tatlong mga lalaki mula sa Taif na si Abdullah Balil at saka si Masud bin Habib at saka ang kanilang anak na si Umar bin Umair, at hinarap sila ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, tulungan niyo ang Islam, yakapin niyo ang Islam, pero wala eh. Sabi niya, wala na bang ibang tinutusan ng Allah maliban sa iyo? Sabi naman ng isa, kailanman hindi kita kakausapin. So wala, tumanggi sila. Pero sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sige, ganun, kung ganun, hindi niyo man tinanggap ang aking da'wa, pero pakitago na lang sa mga tao niyo ang pagdating ko dito. So sabi yung mga tao na yun na dinawahan ng propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi nila tinago yun, bagkus nilantad nila sa mga tao hanggat sa napahamak ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa Taif. So abangan natin ang karugtong nito. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.